Sky blue eh, no? Hindi yellow. Hindi kasi tayo sa eskwelahan eh. Oo nga, hindi nga. Bakit? <laughs> Siyempre, posing lang tayo. Pag wala eskwelahan, sky blue. White. Pag may eskwelahan, may yellow yan. Ayun, ang lala. Traffic, oh. Yun, oh. Maharurot, mawala ka ng preno niyan. Mawala ka ng preno, iho. Pagka nalusutan ng preno, iho, marami kang masasagasaan, iho. Minor, minor. <laughs> Maharurot eh. <laughs> Bata pa bugok eh. Eh pero dahan-dahan pa rin ako pag ano, sa tawiran. Anong oras na ba?
Anong oras na rin?
Tingnan ko muna yung paggawa ng salamin.
Ako nga pala.
Bahala na, matanggal sa ano.
Kaya nandito na tayo, tama. Hindi na natin natignan.
Ilang minuto yan. Siyempre. Traffic oh. Walang arte-arte. Walang arte-arte. Ano traffic oh. Dito ka kaya sa kabila. Hindi mo matitikman yung burial ko.
Ayan tayo.
Ano, lugaw? Eh, matraffic na oh. Kakain na tayo tanghalian eh.
Kanin na lang.
Hmm. Ano? Haba ano? Aray ko! <laughs> Ha, haba ang traffic.
Hindi yung mga na...
Traffic sa Malinta, oh.
Nagamot. Tayo mas.
Huwag natin videoan kasi ano, kawawa naman.
Nagamot siya, nagagamot. Nagamot siya ng sakit niya.
Mm.
Okay.
Oh, bukas na, oh. Tayo sa tawiran. Ah, bibilis ng mga sasakyan sa tawiran, oh. Para hindi pa huli ng buhay, eh, oh. Yeah, good, good.